Sus, ihagis ko sa iyo ang sako. Isilid mo siya sa sako. Delikado yan. Lahi ng asong gubat yan.
Ano kaya ang ginagawa ng maglolo na tila takot na takot si Lolo Inggo at mahigpit niyang pinagbabawalan ang kanyang apo na si Sus? Mga giliw kong taga-subaybay, ganito nag-umpisa ang kwentong ito.
Sus, sus, apo ko, humanda ka. Ating pupuntahan ang ating mga bitag.
Lolo, gabi na.
Tamang-tama lang, apo. Gabi nating bibisitahin ang ating mga bitag.
Ganun ba, Lolo?
Kailangan gabi natin pupuntahan ang mga bitag dahil sa hindi tayo makikita o mararamdaman pagka malapit na tayo sa ating mga bitag. Dahan-dahan nating lalapitan ang ating mga bitag para hindi magwawala ang ating mga nahuhuli.
Napansin na nila agad na may huli na ang kanilang bitag.
Sus, apo, huwag kang lalapit sa huli natin. Delikado yan. Makamandag yan. May rabies yang nahuli natin. Anak ng asong gubat. Napakatindi ng kamandag niyan. Napakatindi ng rabies niyan pagka ikaw ay nakagat. Ihahagis ko sa iyo ang sako. Takpan mo ng sako ang huli natin. At kung maaari, apo, isilid mo sa sako para hindi na makawala.
Mabilis na kumilos si Sus at isinilid ang anak ng asong gubat. Lolo, bakit takot na takot ka sa anak ng asong gubat? Eh tuta lang naman yan.
Delikado ang tuta. Napakatindi ng rabis ng tuta. Sa oras na makagat ka, hindi ka na sisikatan ng araw. Sa tanang buhay ko, ngayon lang tayo nakahuli ng tuta o anak ng asong gubat.
Lolo, Anong gagawin natin dyan sa tuta? Napakailap naman yan. Bakit hindi siya nag-iingay? Bakit tahimik?
Apo, ganun ang ugali ng tuta. Tahimik na tahimik yan. Tingnan mo, apo, kawawang kawawang tingnan. Para siyang hindi na nakakalakad.
Binusalan ni Lolo Inggo ang bibig ng anak ng asong gubat. Anong gagawin natin sa anak ng asong gubat? Paano natin yan alagaan?
Mapapaamo natin ito, apo. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Madali itong paaamuhin sapagkat ito'y tuta pa lang.
Lumipas ang mga buwan. Napaamo na nila ang anak ng asong gubat. Lolo, ang saya-saya ko. Meron na tayong asong gubat.
Apo, tuturuan natin ang ating alagang asong gubat. Tuturuan natin manghuli ng mga bayawak, manghuli ng baboy ramo.
Lolo, papaano natin tuturuan yan?
Dadalhin natin sa kagubatan para masanay siyang manghuli ng mga hayop sa kagubatan.
Lolo, anong pagkakaiba ng asong gubat at sa mga alaga ng tao dito sa Kapatagan?
Ang asong gubat ang pinakamatapang na aso na nakikita ko.
Paano mo nasabi, Lolo, na ang mga asong gubat ang siyang pinakamatapang sa lahat ng mga aso?
Ako mismo ang nakakasaksi, Apo, kung gaano katapang ang asong gubat. Hindi sila mabubuhay sa gubat kung hindi sila matatapang, sapagkat ang nakatira dito sa gubat ay lahat matatapang. Ang mga asong gubat, galing din yan sa mga alaga ng tao. Subalit, hindi nila naalagaan ng husto. Pinabayaan nila ang kanilang mga alaga. Ginugutom nila. Kaya naisipan ng ibang aso na umalis na lamang sa kanilang mga nag-aalaga. Kaysa naman magugutom lang sila.
Ang iba sa mga yan, nilapastangan ng mga nag-aalaga sa kanila. Minaltrato, hindi minahal ng mga nag-aalaga. Kaya naisipan ng ibang aso, pumunta na lang sa gubat. Doon nagsimula ang mga asong gubat. Galing din yan sa mga alaga ng tao. At doon sa gubat, doon na rin sila dumami. At ang kanilang mga anak lumaki hanggang sa tinawag na silang asong gubat.
Ganyan pala, Lolo, ang pinagmulan ng mga asong gubat. Mga alaga din pala sila ng tao nung araw.
Oo, apo, mga alaga din sila ng mga tao noong araw.
Dapat pala, Lolo, alagaang mabuti ang mga aso para hindi sila maglayas.
Tama ka, apo. Tama ka. Kaya ito ang tandaan mo, apo. Anumang hayop na ating mga alaga, kailangan ng matinding atensyon, matinding pagmamahal para hindi nila maisipang umalis sa oras na mararamdaman ng mga hayop kagaya ng aso na sila'y mahal na mahal ng tao, kailanman hindi na sila aalis. Wala nang asong magiging asong gubat.
Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay at pakikinig ng aking mga kwento. Huwag po sanang kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel. At mag-comment na rin tayo.